So nandito ako ngayon sa may seawall. So ang gagawin natin ngayon ay magpapalipad tayo dun sa mga mangingisda. So napakalapit lang. So ilang taon na rin yung lumipas nang muli kong masilayan na ganito kalapit yung mga nanguhuli ng tamban. So sa part na yon, yung tinuturo ko na yon, so i-ano natin yung drone. So nandyan sila sa may unahan. Yan, lapit lang yung may mga ilaw na yan. Yung nasa gitna ng screen natin na yan, oh. Yung mangingisda na yan. So yan ang pupunta natin. So para makita natin kung naka-area na sila ng lambat. So ang altitude natin ay paabutin natin ng 30 meters. So start na tayo. 30 meters yung altitude natin, 27, 28, yun, 30. So gawin lang natin ng 30. So yan yung mga mangingisda. Ang mga hinuhuli nila ay tamban. Lawlaw kung tawagin dito sa amin. So ang distance natin ay 200 meters galing dito sa seawall kung saan siya nag-take off. Yan. Nung ano kahapon, marami yan. Halos ang dami ng mga mangingisda nandito sa may tabing dagat. So ngayon konti na lang kasi ang karamihan nandun na sa malayo. Nasa laot na talaga. So try natin ikutan tong mga mangingisda. So nandito yung ano, yung check natin tong ano, malakas ang ilaw, yung maraming ilaw. Yan, ito. Dito sa may right side natin. So lahat yan mga mangingisda na ang hinuhuli ay tamban. So 31 meters yung altitude, 600 meters yung distance. So kung makikita nyo, yung mga nakalutang na yan, yan ay ang boya. Boya ng lambat. Ayan o. So ikutan natin. Kung mapapansin nyo, may mga nakalutang na styro na kulay puti. Yan yung boya ng lambat. So nakaariya na ng mga lambat nila. So halos magkakatabi lang sila eh. Meron pa dito, dalawang lambat yan eh. Meron dito yung isa, dito mismo nakatali sa may bangka. Ayan o. Ganda. Lapitan natin ng konti. So lahat ng mga crew ng bangka nandyan sa may proa. Ah, nag-aarya pa yata sila eh. Ah, sakto. Sakto, masisilayan natin yung pag-arya nila ng lambat. Yan. Adjust natin yung ano ng camera kasi masyadong maliwanag. So yan yung distance is 722 meters.
Ayun, nag-aarya pa sila. Inaayos pa nila yung posisyon ng lambat. Ayun. So shout out sa mga mangingisda. Ayan o. Mga mangingisdang kaibigan natin dito sa Magallanes, Sorsogon. Ayan o. Nagsisenyas yung nasa proa. So umabante sila kasi yung ano, yung katabi nilang lambat, ayan o, napakalapit na. So lambat yan ng kabilang ano, kabilang bangka. So hindi yan sa kanila. So delikado, baka magpatong-patong yung lambat. So delikado. So mas mahirap yung paghatak ng lambat pag ganyan. So yan naman yung pier ng Magallanes, Sorsogon. So lapit lang tayo dito sa may isla. So dito sa may kaliwa, yan yung Santa Lourdes, Bagatao Island. Yan. So masyado nang madilim. So yung iba, ayan o, bilang lang. Halos kahapon ang dami nito. So ikutan naman natin tong ano, katabi nilang bangka. So ang distance natin ay 730. 740 meters yung distance. So ikutan lang natin tong mga katabing bangka. So ito kanina pa ito naka-area eh. Ayan o, nagpa-flashlight. Naka-area na sila ng ano nila, ng lambat. So ito yung mga crew sa may proa. Yan, inaayos nila yung lambat. Ay meron na. Ayan o. Umaano na yung mga isda sa may harap. Yun, nagsisitalunan yung mga isda. Ang dami. Yun, actual nating makikita. Ayan o. Dami na ng isda. Ayan o, tumatalon sa may proa. Yung iniilawan nila ng flashlight. Yan, mga isda yan, ang dami. Ayan o, maaga pa lang, halos anong oras pa lang. Pasado alas 6 pa lang ng gabi, pero ang dami ng huli. Ayan o, dami ng tamban. Yan. So salamat sa Diyos kasi nandito na naman yung ano ng isdang tamban dito sa Magallanes, Sorsogon. So kitang kita yung ano natin eh. Ayan o. Maaga pa lang, ang dami na kaagad. Dami ng huli. So dito pa lang yan sa isang bangka. So check natin, i-zoom in ko ulit. Ayan o. Dami, kumikinang yung mga isda. Dami ng huli kaagad ah. Halos wala pang ano yan, mag-iisang oras pa lang na nakalatag yung lambat nila pero ganyan nakadami. Nako, sigurado.
Mababa ang 10 tab dyan sa ganyang uri ng ano, huli ng isda. Ay, dami. May dakulon dakop oh. Jackpot ka agad. Wala pang isang oras eh. Mapupuno ka agad yung lambat nila. So yan oh. Check natin. Dami. Ganyan pala ang itsura ng tamban pag nakaano sa lambat. Dami oh. May tumatalon pa. Napakaswerte ng bangka na to. So wala pa silang oras dito sa pag-arya ng lambat. Ganyan na kagad karami yung huli. So isang bangka pa lang po yan ha. So try natin mag-ikot pa. Hanapin natin yung mga katabi nila. Ito. Tingnan natin tong katabi kasi itong nauna nating ano, dami ng huli. So check natin tong ano, pangalawang ano, pangatlo na tong bangka. Check natin. So, ang napapansin ko lang dito, pag nag-flashlight sila, sigurado meron ng huli. Ayan oh, di nila iniilawan sa may ano, sa may harap ng bangka. So ito wala pang huli. Altitude natin ay 30 meters. Range or distance ay 770 meters. So balikan natin yung unang pinuntahan nating bangka. Paano na sila? Pabalik na sila ng ano, pier. So ang hanapin natin yung nakita natin kanina, yung maraming huli. 729 meters. Ito yun. Puntahan ulit natin. So dito pa lang sa isa, nako, jackpot na. Nandito lang pala talaga yung ano ng isdang tamban. Dami. Ayan oh. Kumikinang yung mga isda. Dami. Jackpot yung bangka na to. Zoom in natin. Yan oh. Nag-ready na sila ng tab, yung lagayan ng isda. Jackpot. Ayan oh, pumipisik-pisik pa sa may bangka yung mga ano, isda. Yun. So malakas yung hangin. Masyadong malikot yung ano ng bangka. Ayan oh. Dami. Pumipisik-pisik pa yung ano eh. Yung tamban. Daming huli nila. Jackpot. Mababa dyan ang 10 tab sa ganyang klase ng huli ng ano. Ang dami oh. So, napakahaba pa naman ng lambat na yan. Basta estimate ko pinakamababa yan, 10 tab.
Minsan, ang ginagawa dyan pag sobrang daming huli ng isda, ang sistema, pinuputol yung lambat kasi hindi na maiangat. Kaya pinuputol na lang nila, iniiwanan sa laot yung lambat. So yan oh. Nagmamadali na sila kasi ang dami na ng huli. Sa ganyang sitwasyon kasi hindi yan pwede pabayaan. Kasi habang tumatagal mas dumadami yung isda sa lambat. So mas bibigat yun, mas mahirap iangat. Kaya sa ganitong sistema, mas maaga nilang inaangat yung lambat. Ang dami. Tumatalon yung ano, mga isda. Isang bangka pa lang yan. Lalo pa yung iba. So di, ayan, may dumikit na sa kanilang ano, isang bangka. Yan oh. Tutulong na to sa pagtanggal ng mga isda sa lambat. Ayan oh. Rescuer. Dami na kasi. So ang isa sa mga nakakatakot na ano dito sa panghuhuli ng tamban, kasi pag sobrang dami ng huling ano isda, yung lambat hindi na yan maiangat, napakabigat na yan. So minsan nga pag maalon, lalo na kung nasa malayo, ang nangyayari, pinuputol nila yung lambat. Kasi pag hindi pinutol, nako, malulunod yung bangka. So ang battery natin 59%, 31 meters yung altitude, 790 meters yung distance. Ayan oh. So 790 meters yung distance nila dito sa may tabing dagat. Wala pang isang oras, ganyan nakarami yung isda sa lambat. So nako, jackpot. So 58% yung battery natin. So masyadong ano, masyadong madilim na. Ayan oh. Yan yung tabing dagat. So check natin yung iba. Yung pinakamalapit. So altitude natin, patasin natin mga 50 meters. Kung mapapansin nyo, yung mga nandito sa tabing dagat, konti lang yung mga pumunta dito sa tabi. Pero yung karamihan nandun sa laot. Pero nako, nandito pala yung maraming isda. Yan o, konti lang yung mga nandito sa may tabing dagat. So mas maganda pa rin dito kasi kumbaga malapit lang sa buyer. Tapos hindi masyadong maano yung isda. Kasi may tinatawag dito sa amin eh. Pag masyadong matagal na yung isda, tinatawag dito lowbat. Pag ganun, pag lowbat, ibig sabihin mababa na yung presyo nun. Mahinang klase na yung isda pag ganun. So ito, napakalapit lang. So ang range nitong bangka galing dito sa may tabing dagat, 700 meters yata, 770 ganyan.
So wala tayong cut dito. Tuloy-tuloy itong video natin. So balikan natin yung maraming huli. So ayan, may rescue na. Bali dalawang bangka na yung nandito. Dalawang maliit na bangka yung rescue. Yan, dami. Masyadong malakas yung hangin kaya kailangan natin ipababa yung ano, yung drone natin. So ayan, hinahatak na yung ano, yung lambat. Gawin natin 40 meters lang yung altitude. Yun. So ganyan yung proseso. Dahil nga sa maaga silang maagang nakahuli ng ganyang karami, so maaga rin silang mag-aangat ng lambat. So ibig sabihin mas maaga yung ano nila pag-deliver ng isda. Mas maaga, mas mahal yung presyo ng isda. Yan, ang dami. Nakailang ano kaya yan? Nakailang, ay wala pa palang ano, kasi inaangat pa pala yung lambat. Pero ang dami na. Ayan o, kitang kita oh. Dami kaagad na huli nilang isda. So hindi na tayo pwedeng tumagal dito ng ano kasi malakas yung hangin. Tapos yung panahon natin, biglang umuulan dito eh. Kaya so 48% yung battery natin, so balik na tayo. Ayan o, tingnan muna natin yung ano ng drone natin, ay ng bangka. Yan, dami na. Paikutin lang natin yung drone para makita nyo ng mas magandang angle yung ano. Ayan, tumatalon. Kita nyo yan, yan yung tamban. Halos tumatalon talaga eh. Umaabot sa may bangka yung ano, mga talon ng tamban. Ang dami. Jackpot tong bangka na to. Ayun na. So ang ginagawa nila, yung lambat ay hinahatak na papunta sa may bangka. So yan oh. So estimate ko, yung lalim na kung nasaan yung bangka, mga 6. Kasi nasa ano lang sila eh. Malapit lang dito sa tabing dagat. Mga 6 na dipa. Maximum sa 6 na dipa. Pero estimate ko nga wala pang 6 na dipa eh. Kasi kitang kita na yung anong lambat. Yan, dami na. Halos ilang metro pa lang yung nahatak na ano, na lambat. Pero tingnan nyo, ang dami kaagad. Daming isda kaagad sa ibabaw ng ano, ng bangka. So ang gamit nating drone ay DJI Mini 3 Standard. So yan yung drone natin ngayon.
So ito yung ginagamit natin sa pagbibideo dito, tabing dagat. So tingnan natin yung mga malapit ditong bangka. So kahapon napakarami ng mga pumunta dito sa laot. Ngayon konti na lang eh. Iyon. Yan yung mga katabi nila. So kung mapapansin nyo, konti na lang yung mga mangisdang pumunta dito sa may malapit lang sa tabing dagat. Yung karamihan nandun sa laot talaga, napakalayo. So ito, bago tayo bumalik dito sa home point or dito sa kung saan nag-take off yung drone natin. So panoorin muna natin ng mga ilang minutes pa yung mga mangisda. So yung bangka na napakaraming huli. Check natin. Naka-zoom in pala ako. Yun, check. So ang altitude natin ay 39 meters. Ang distance naman ay 728 meters. So check ulit natin tong bangka. Ang dami na. Nakahilera na yung tab. At yung mga, ayun oh, dami. Halos ilang minuto lang yan. Puno kaagad yung mga tab niyan. So naka-zoom in tayo para makita nyo ng maayos yung kung paano nila kinukuha o inaalis yung isda sa lambat. So kung tawagin dito sa amin, hinuong, paghihinoong ng isda sa lambat. Ayan o, dami. So yun, hanggang dito na lang tayo kasi 37% na lang yung battery natin. So return na tayo. So balik na tayo sa home point. So 37% na lang ang battery natin. So return to home na tayo kasi 36% na lang yung battery. Masyado akong nagtiwala sa ano. Check natin asa na yung home point natin para hindi na tayo lumayo. So pihi tayo ng pakanan. Yun. So ang range natin ay 530 meters galing sa home point. Ang altitude ay 39 meters. At ang battery natin ay 34%. So yan, konti na lang. Malapit na tayo sa home point. So ito yung tabing dagat. So ito yung seawall. Dito nag-take off yung drone natin. So hanggang dito na lang video natin kasi ano na lang yung battery natin, 33%. So ang range natin ay 200 meters galing sa home point.
Malapit na, nandito na. Seawall. 90 meters, 39 meters. So yun. 40, 39 to 40 meters yung distance natin sa 39 to 40 meters yung altitude. So ayan, kung makikita nyo, halos konti lang yung pumunta dito sa may tabing dagat. Pero ito yung may pinakamaraming huli ng maaga. So yung karamihan nandun sa malayo. Nasa may ano na talaga yun, laot. So ito nasa may tabing dagat lang. Pero maaga silang nakahuli kaagad ng isdang tamban.